Charan! For today's video, mga inday, mga kasisi, maghanap buhay po tayo, makikibunot tayo ng mga labanos. Okay? Labanos. Actually, malalaki na po ito, mga inday. Kasi, yung may tanim po, akala siguro, nilipad na ng hangin nung isang buwang bagyo. Pero hindi niya alam na lumaki na at may natira pa. Kaya ganun na ang resulta, mga kasisi, oh. Oversize na po ang mga ito. Nakalimutan po natin na Pilipinas po tayo. Hindi po tayo sa Japan na palakihan. Sa Pilipinas, ayaw sa malaki. Mga Pilipino nga naman, ano? Ayaw sa malaki, ayaw rin sa maliit. Hindi maintindihan. <laughs> Okay. Ito rin po, mga putol na po ang mga to. Mas mura po yung mga bayad nila po sa mga putol kumpara sa mga good size. At saka, ayun, oversize. Bunutin pa rin natin sakaling may babalik, sakaling may bayad kahit konti, para may pambili ulit tayo ng abono sa susunod na pananim. At saka, yun po mga inday. At salamat, sana pa-follow, like and share po para makagawa tayo ng ibang content pa. Okay? Salamat po. Bye-bye.